Good morning mga kabudol. Nandito ngayon sa dagat. Mga ano tayo ng uh, mga kasag. Pero ngunit sa aking pagpunta ng dagat ay may nakita po ako isang uh, ito si Kuya. Nakakalungkot sabihin pero tara, tanungin natin kung ano yung buhay niya. Yo guys, uh, nandito na si Kuya oh. Siya po ay inabutan natin kumukuha ng uh, punaw. Ito yung mga kinukuha niya pong punaw oh. Pakita natin. At si tatay pala mayroon siyang uh, history. Nakakalungkot pero ngayon masaya. Ah, ito si Kuya Junie po pala. Ah, ito inabutan natin dito sa tabing dagat, Sorsogon. Ah, kumukuha ng ano po, ng ito, ah, pang-ulam niya. Sinong kakain ito? Kayo lang.
Mag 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 mag-ama.
Ah, ka, may, may, may anak po, may anak na po kayo.
Oo.
Ito yung kinukuha niya po sa araw-araw, inuulam-ulam niya po. Tapos, parang, ano yung, ba't may po may dala kayong ano? Ay no.
Hindi ako maka hindi ako makatayo yung panungkod.
Ito, ito, ito. Ano, ba't may dala kayong panungkod?
Oo, hindi ako makatayo pag ano, pag naka pag nakaupo na, pag nakaganito na ako, naka ayoko, naka
Ay, hindi ka makatayo. Ah, bakit naman?
ina ina ginaganon ko na lang sa pinapatayo ko lang yung katawan ko.
Ah, ah, ah par, ano ka, paralis.
Yan, hmm,
Yung ano, kalahating katawan. Kawawa naman si tatay.
ay
Si tatay Kuya Junie,
yan. Sa sa bahay ko wala.
ang history niya po ay dati po siyang ah, nabaliw.
Yan.
Tinatalian po siya dati. Tinatalian ka daw?
Oo, na
Para kasi nagwawala ka daw. Bakit?
hindi makakawala, hindi makakawala na ano lang, na pag mag ano ko, mag mag-ibak ako, mag mag-C R ako, wala akong maanuhan, wala akong maibakan, wala akong kasama sa bahay dahil siya ay nag-ano.
Oo. Parang wala ka paglibangan.
Yun. Oo, at saka maraming iniisip na trabaho.
Marami kang iniisip. Pero dati, ano hanap buhay mo dati?
Ayos naman, live naman
Dito sa dagat, ano hanap buhay mo?
sisisin, magsisisin, mano-mano nga gano'n.
Ah, nanin- naninisid ka ng mga mga badoy tsaka baluko.
Oo, balo. Oo, gano'n po.
Yun, mga kab mga kabudol, nagbubuso po siya ng mga badoy, yung mga shell. Tapos yun po ang uh, kanyang hanap buhay. Magaling po daw po siya bumuso dati.
Ah, ngayon na-paralyze na ako.
Hmm. Ngayon, paralyze ka na, paralyze.
Oo. Mm. At saka ano, yung
Hindi ka na maka, ano, pero nakakabuso ka pa rin.
Paunti-unti na lang, hindi na.
Pero delikado na, del-, delikado na po magbuso, magbuso sa'yo, tay.
Yung pagsisig ko, hiningi ko na, oh, hiningi ko na lang na.
Kasi pag bumuso ka, paralyze ka, baka hindi ka makahon. Sige nga, pat-, patay, pa, lakad, lakad daw po kayo.
Kaya,
Kuya J-, Johnny, Johnny?
lumakad na ako ganyan.
Kuya Johnny? Ayun, ayun siya, oh. Si tatay, paralyzed na po siya.
Maayos, maayos, maayos ako dati, ano, ayos ako dati.
Ah. Anong hanap buhay mo ngayon, Kuya Johnny?
Ayun, nag, nagtatagal lang ako ng ano, kaya isang kilong bigas na nakabenta ako ng halaan, punaw.
Halaan na punaw.
Oo.
Binibenta mo yun para may pambigas-bigas ka.
Kaya,
Kasi yung naghahanap buhay sa'yo, bibigyan ka.
yung anak ko.
Ngayon, hindi ka na nakapaghanap buhay, pinagtsatsagaan mo na lang yung mga punaw-punaw dito.
Oo. Oo. Sa,
Ito. Ayan, oh. Kumukuha siya araw-araw. Dati daw po kasi bum-, bumubuso siya doon sa laot. Ngayon, hindi na siya. Kasi paralyzed na siya, eh, no? Oh. Iniwan na ni tatay. Yan. Marami kang ano, ano na pagdaanan mo dati. Dati po talaga tinatalian, tinatalian ka?
oo. Dahil sa gusto ko,
Bakit, bakit ka tinatalian?
eh, nananakit sa iba, pero sana ko lang.
Ayun.
Kasi pag
Pero dati, sino nag, sino nag-ano po sa'yo, nagtatali? Tinatalian ka sa katawan?
yung mga kapatid ko,
Ano, talagang tali talaga na ano, hindi ka makagalaw?
nasa, nasa kilos naman.
Hmm. Tapos kinulong ka daw nila.
Ginawa ko nila sa bahay ko, pinagawa na ako ng kulong-kulungan.
Tapos sa, sabi, sa tinulungan ka daw ni Kapitan Roland para daw mapagamot.
Oo. Tinulungan ako. Binigyan ako ng gamot.
Nabuti. Yun, salamat po kay Kapitan Roland na Barangay Rizal.
Uh, nagpapasalamat ako sa
Nung siya po ay nano, dinala po siya sa, sa Naga para ipagamot.
sa iba, napalakad ako. Napalakad ako sa iba, aray na ako.
Buti lang po, ano, nakabalik ka ngayon sa dati.
Kaya nag, nagbago na ako, ayaw ko nang inom.
Naparalis ka dahil po sa pag-iinom?
Hindi, nababad sa dagat, at saka pag
Ah, kakadalangoy ng dagat. Ang hanap buhay niyo po kasi.
babad ako sa dagat, oo, tapos pagdating may, may mga umiinom dyan, nadaan ako, niyaya ako, uminom ako.
Ah, ibig sabihin, pagkatapos mo sa laot, pagdating mo sa gi-, sa, sa bahay, may nakikita kang umiinom, niyayaya ka, umiinom ka naman.
Ako. Kaya, oo, niyaya ako umiinom ako pa. Oo, napapa, ano ko, napapatingin ako, oo, sa sobrang pagod.
Oh, kaya pala naparalis po siya. Ayan, kamay, kung mapapansin niyo, kamay niya, oh, yan, hindi na ginagalaw.
Sa sobrang pagod ko, hindi ko maiwasan.
Hmm.
Mga barkada. Kaya ngayon, iniwasan ko na.
Grabe, no?
Ah, ayaw ko na.
Magkano naman ang binta niyan?
Sibit lang kilo.
Ay, seventy ang kilo. Kalahating kilong bigas.
Pero nagtatrabaho yung anak ko.
Ay, anak, magtatrabaho din.
Nagtatrabaho.
Ilan ba anak mo?
Isa lang, kulang pa nga pambili ng mga gamit niya.
Ah, ganun.
Kahapon nagsahod, kulang, kulang pa pambili ng gamit niya. Sahod kahapon.
Bakit nag-aaral?
Nag, nagtrabaho na siya.
Ah, nagtrabaho na. Eh, ang kamag-anak mo, kapatid mo, meron naman.
Yung paglaba ng mga damit.
Ah, sila naglalaban ng damit mo.
Kasi
Eh, ang anak mo.
pagod na rin sa trabaho.
Amo nga ni. Ah, anong gusto mo ipagpasalamat sa Diyos?
Ayos lang kung gusto mo na ayaw ko na.
Ano yung masabi, masabi mo ngayon sa mga ah, tulad sa'yo na may kapansanan na hindi na nakakapagtrabaho?
Oo. Ang dami ko lang pasalamat sa dahil na-advise ako ng magandang ano, at saka nasun sinunod ko talaga yung ayun, tinutukso ko ng mga barkada ko. Ah, ayun, na masarap na pulutan dahil nakita ko sa inom, ayaw ko na. Eh, pinagtatawanan ako ng laki dahil parang wala na akong ka, wala na akong, hindi na ako makakaraos sa problema na parang ano yung mamamatay na ako sa gutom. At saka pumapasok ako sa mga kapatid ko, kumakain ako. Ayan ang siguro, kaya yata yung ano, sabi ko sa ano, oo.
Mabuti, andyan yung mga kapatid mo.
May sakit pa ako sa tiyan at saka operado ako, pero
Ah, ah ganun. May no, naopera ka ngayon, tay. Grabe, no?
na
Pero ngayon, parang normal lang din sa'yo na.
ay, tinatandaan ko na lang.
Hayaan mo sila, tay. Kaya ipagpasalamat mo na lang sa Diyos na kahit pa paano may mga tao sa likod niyan, may mga tao pa rin na nagmamahal sa'yo.
Ay, ayan.
Na hindi ka, kahit ganyan ka, hindi ka nila pinababayaan. Siguro ko concern lang sila dahil uh, makulit ka dati, di ba? Kung sa ano, pagpatawad na lang natin.
Ayan.
Hayaan mo kuya, maraming tutulong sa atin.
Talaga, ayaw ko talaga ng
Maraming tutulong sa atin kaya kung pambigas-bigas man lang. Sa susunod kuya, puntahan kita. Pag may pagkakataon ako, no, puntahan kong bahay nyo.
oo. Oo.
Para kahit pa paano, mabigyan man lang kita kahit pang uh, kaunting bigas, ano? Kahit pa paano man lang, makatulong man lang sa'yo ha, sa pambigas mo. Kasi wala akong maibibigay sa'yo malaking pera. Dahil ako ay isang isang anak na nagsusumikap din para sa aking nanay, amo. Pero kayang-kaya naman katabihan kahit kung pambigas-bigas man lang, amo.
Mm,
Gag- uh, gawin ko ang aking makakaya. Kung uh, mabigyan kita kahit man ang pambigas, kahit man ang konting kape, noodles, amo. Mabigyan man lang kita kahit papaano, amo.
At saka, ako pag nabigyan niyo ako,
Ayun si... Ilan taon na po ba kayo, Tay?
pasingkwenta na po ako.
Dito, tingin ka sa akin, Tay.
nineteen seventy-three.
Ilan, ilan taon ka na? Ay, bata ka pa pa.
singkwenta. <laughs>
Bata pa. Yung bata pa pala si tatay.
Pwede pa ako mag-asawa.
Pero magandang lalaki naman si tatay. Kuya Junie, oh.
Pwede pa ako mag-asawa.
Bagong gupit ka.
Pwede pa ako mag-asawa para wala nahanap.
Aba, pwede pa pala.
Um, kabago-bagong mga isip.
Gusto mo mag-asawa.
Um.
Ha?
Oh, sige na.
Balikan, ah, balikan kita pagka mayroon na akong pambigay sa ibang bigas, ha? Igagawin na ako, ha?
Oo, salamat pa.
Sige, maraming salamat, tay.
Oo.